Nasa ilalim kami ngayon ng maisan dahil uh, next month or first week of September ma-harvest na to.
Lo, hawa.
So pag ma ano na to guys, uh, tinaniman namin ngayon ng talbos ng kamote. Kamote naman guys, para pagka uh, pagka harvest nito guys, malaki na yung kamote. Tapos gagapang na siya. Ayun, kasama ko ngayon yung papa ko at pamangkin ko. Ito namang si pamangkin guys, gusto niyang magba-vlog daw siya habang kami dahil nagtatanim. Kaya siya daw yung magba-vlog ngayon. So ikaw magba-vlog ngayon?
Okay. Hi guys. Oh, oh guys na. Oh, unsawon guys, motor man guys. Tuwa mi diri guys, oh. Ah, lipot mi diri oh sila. Tuwa. Hmm. Tanawa di dai, dai, dali, dali.
Unsa man?
Dali, dali.
Unsa man?
Dali.
Unsa man?
Tanawa, tanawa, ato, dali.
Ah, di ko mga to eh. Libo na as papi.
Sige, man. Sige, man.
Ah, diri ra. Baylo ta diri, diri ka kay ikaw may nag-vlog. Ikaw man kunoy mag-vlog ka ha. Hindi ha ka.
Bawag, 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 bawag.
Arog.
Tanawa to.
Si papi man na.
Tuwa na guys. Oh, mau na. Mau na sila yung adto siya dawuha na. Oh. Hmm, nangahoy sila. Pangahoy mo duwa ha. Si Lolo magkugkog ko, magduwa ko sa iwa. Ikaw, duwa ka sa libunan.
Ug magtudlo dili anaon ana.
Ikaw, ana, ana.
Ana. Ana, oh. Ikaw, ana, dili ikaw, dili ana, ana ikaw, anaon.
Na, Tita P I, inka, dili ikaw, ana, ana.
Oh. Magtudlo galiktaw, dili anaon ha.
Hmm.
Dili anaon ha kay bad. Bastos. Ana gyud ana. Siya, ikaw, sila, ana ha.
Ikaw, Lolo, magkugkog ka duwa. Si tita mangahoy ako, magduwa ko. Mo na, pangahoy na muda. Hi guys, naghapon mi diri. Naguna. Na nagtanom si Lolo. Nagkuhan siya. Guys, oh, naibitin guys. Namaak ni guys, oh, namaak ni mahatak ni guys. Tanawa guys, oh. Mm.
Paparating na ang limousine ng kuya ko guys. Napakamahal ng limousine na yan guys. Ay, milyon-milyon. Ayan, umilag sa atin ang limousine guys. Yan, kuya ko. Huy, dahito ba? <laughs> Yan. Yan, kuya ko yun, kuya. Yan. Mauto yung limousine. Asa man ka, sis? Ah.